Yo, yan na. Good morning pa sa inyong lahat mga busing, no? Mag alas 5 pa lang lalabas kami, kasama ko si Macy, sila kuya at saka mga pamangkin ko, no? Magpapapawis kami. Kasi yung pamangkin yung sa Maynila umuwi, eh tumaba siya ng todo, eh kuwan siya, ni-request siya na magbawas ng timbang, no? At least 5 kilos a week daw <laughs> yung kuwan niya. So kaya gusto ko siyang samahan, isama ko na din si Macy at saka yung taba na pamangkin ko para ma-motivate, no? For 1 week may habol kami, no? May habol kami na 5 kilos a week. So doon ko dadalhin sa bundok para akyat baba kami, no? Para mas mabilis yung proseso, no? Yung pagpapapawis namin. Tapos maglakad, ikutin mamaya. Okay? So kita-kits tayo mamaya sa motovlog papunta doon at baka makagawa din ako ng video doon mamaya, okay? Pero sa motovlog kukuha talaga. Yan, kita-kits mamaya mga busing at magandang umaga sa inyong lahat. Love you all.
One eternity later.
Yan. Oh, dito na, naghanda na sila. <laughs> Madaling araw na. Ano ba, bukang liwayway na. Yan. Good morning. <laughs> Ayan na sila. <laughs> May mga kape pa kaming baon. <laughs> Magkape daw kami doon sa taas mamaya, sa taas ng bundok. <laughs> Ayan, Sinday Joy. <laughs> 5 kilos a week. Kaya. <laughs> Yakang yaka. Saka naog tatok ron. <laughs> Yan, kita-kits na lang tayo mga busing mamaya sa kana. Sa motovlog. Convoy tayo sa kanila. Ah, di pugar. Mga pita tublas babaw namin ito mga pis babaw. <laughs> Yan na si Taba. <laughs> Oh, di ba? Nakagalaw siya, nakalabas. <laughs> Yan, oh. Nakalabas siya, nakalabas. <laughs> Ano ba to? Sandali ah. Ay, <laughs> akyat na. Yan, in-adjust ko kasi yung kan. <laughs> <laughs> Si Raymond ba? Nagkuhan ba to? Bakal bak tinapay? Bog, sulod, bog. Psst. Yung aso ko. <laughs> Ayan na. Ayan na si Raymond ah. Ayan. Ayan, kita-kits sa motovlog mga busing ah. Ayan, alis na po kami mga busing. Ayan sila. <laughs> Let's G. Ayan. Okay, Rona. <laughs> Go, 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 go. <laughs> Yan, let's G. <laughs> Dinala ko na lang yung kapihan ko. Magkakape daw sa kan eh, sa taas ng bundok mamaya eh. <laughs> May saging din nadala si ate, nilagang saging. Tapos si Buds bumili ng tinapay. Ah, di. Ito, may mga kape ako dito. <laughs> May initan din tayo, di ba? <laughs> Masayang kwanto eh. Malapit lang naman eh, bay, bundok lang naman. Pero sa susunod to, mga nasa dagat na naman yung trip namin ito. Si Joseph kasi may trabaho eh. Hanggang ngayon eh. Mamaya pa yun matutulog. <laughs> Alas 6 pa yun matutulog. Ah, ganda ng bukang liwayway ah. Tapos sa bundok kami. <laughs> Si Taba to, iwan ko lang. Makakyat, makakyat. Basta dahan-dahan lang. <laughs> Basta dahan-dahan lang makakyat yan si Taba. Sabi niya, wag lang sana sumakit yung likod niya. Eh ano, hindi sa sakit eh, puro lang siya higa dyan sa bahay. Yon yung kan nag-gym kasi yan, tapos tumigil kaya na bumalik yung kan niya, yung sobrang taba niya. Ganyan pag kan, sabi ko Inday Joy, huwag kang mag-gym. Dahil pag tumigil ka, sigurado balik agad yan. Eh yun din yung naisip niya. Eh kaya tumuwi sila dito. Sabi ko, sige, samahan kita, doon tayo sa bundok. Doon maganda magkuan, magpapawis, tapos may kuan pa. Nature pa no, yung hangin maganda.
Hindi polluted, walang pollution kang malalanghap, kundi purong kuan talaga, purong oxygen at saka galing mismo sa kalikasan na yung malalanghap mo. Hindi, tamang-tama to. Ah, napakaganda oh. <laughs> Bukang liwayway. <laughs> Si Macy first time niyang makapunta dyan sa kwan, sa bundok. Si Joseph lang nadala ko dyan eh. <laughs> May ulap pero kwan lang naman yan. Hamog sa umaga. Pero maganda sana kung wala oh. Ganda sana yung sunrise oh. <laughs> Malaglag ba mamaya cellphone mo eh. Sinday Joy, yung nagpe-picture-picture pa eh. <laughs> Akala mo sa dagat pupunta eh. <laughs> Yan pala, magpapapawis lang sa bundok. Bahala sila dyan mamaya pag makakakyat sila o hindi. Kung hindi, hindi sa baba kami magkape. <laughs> Yan, nasa tulay na tayo. Sa tulay ng Barotac. Si Suki. <laughs> Yan, mauna tayo ah. Ikan lang yan sila, sa sunod lang yan. <laughs> Yan. Diyan sila. Ah, maganda dito nakatira ko. Mula dito maglakad ka hanggang doon sa kan, hanggang doon sa bundok. Ah, napakagandang exercise. Tapos ganito pa yung hangin na malalanghap mo, yung priskang priska. Ay naku po.
Napakasarap sa pakiramdam eh. Hindi yung naglalakad ka nang mapapawis ka na, pagod ka na, tapos yung malalanghap mo, mga usok pa ng sasakyan. <laughs> Maglakad kami mamaya ni Inday Joy, paikot sa bundok pabalik doon sa shortcut. <laughs> Hindi lungkat. <laughs> Ayan mga busing, no? Hanggang dyan lang tayo sa paanan ng bundok, no? Sa shrine. Tapos kuha na lang tayo mamaya. Maggawa na lang ako ng panibagong vlog. Okay? Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin, no? Sa motovlog natin. <laughs> Early motovlog, early rides, morning rides. Ayan. Puntang bundok. <coughs> Napakaganda. <laughs> Ay, lang, iwan ko. Basta nature talaga, nahuhulog ka agad yung kalooban ko eh. Ang sarap sa pakiramdam talaga eh. I fall in love with the nature, with the mother nature. Sarap yung simoy ng hangin eh, ng kalikasan eh. Napakabango ni ng kalikasan. Lalo pa pag sa madaling araw na to, ang halimuyak ni Inang Kalikasan napakabango. Yan mga busing, hanggang dito na lang po tayo, no? At maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin, pag-angkas, okay? Hanggang dito na lang at maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Inang Kalikasan. O, diba? Ayan na sila. Yeah. Oh yeah. <laughs> Si Inang Kalikasan. No. Ada pwede patras ah. <laughs> Ayan.
Ah, Cabas-an, rayo eh. Malibot pa ta. Lamintaw. <laughs> Lamintaw, day. <laughs> Oh, nahulog cellphone mo. <laughs> Yan. Bye-bye na po mga busing ah. Oo. Ang duwa oh. Cross, shrine ni Mama Mary. Oo. Ang cross niya piyak. Si Tabao. <laughs> Tatlo lang kami oh. <laughs> Na-excite sila umakyat eh. Kaya sabi ko sana mag-warm up muna sila dito para hindi mabigla yung katawan nila at ang kwan. Yan. <laughs> Station.
4.
Ah, sige ah.
Uga kapoy ba?
<laughs> Dito na tayo. Dali natin si B. Yan. <laughs> Pagod.